Pat o lipat? O lipat! O lipat! O lipat! Go, Ate Leticia! Sagot na!
Pat!
Pat daw. Ate Leticia.
Ay, lipat po, lipat.
Ay.
Lipat. Lipat, naguguluhan ako.
Sige, bibigyan kita ng pagkakataon kasi buhay mo naman yan. Ang huling desisyon mo ay
Lipat.
lipat na. Ibigay na natin ang forty thousand kay ate. Panalo na siya. Palakpakan natin si ate. Siguradong may panalo siyang forty thousand.
Eto na, Ate Leticia, ang iyong forty thousand pesos!
Dahil nasa iyo na ang forty thousand pesos, Ate Leticia, tinalikuran mo na ang tsansang maiuwi ang six hundred thousand pesos. Alam mo kaya ang sagot sa tanong na ito kung sakasakali? O meron bang tao sa studio na nakakaalam ng sagot sa tanong na ito?
Naka-stapler.
May bago na tayong process ngayon. At dinikit naman nila ng husto. Sinong nakakaalam ng sagot sa tanong na ito? Anong trabaho mo ulit, ate?
Fish vendor po.
Anong paborito mong isda?
Galunggong.
Lagi ka bang kumakain ng galunggong?
Opo.
Fish vendor ka, mahilig ka kumain ng galunggong. May napanood ka na bang pelikula na may bidang isda?
Meron po isda. Si P- Cherry Pie Picache.
<laughs> Isda, antay.
Isda ang title.
Isda. Antay, isda you. <laughs>
Isda po, palabas.
Kailan naging isda si Cherry Pie Picache?
Hindi.
Baka yung Jezebel.
Baka Jezabel, oo.
Baka Jezebel.
Yung, pala, yung palabas pong isda niya.
Oo,
Saan? Anong,
Oo.
Jezebel.
anong palabas yung isda siya?
Ang title isda, pero po ang ano, starring si Cherry Pie Picache.
Isda you.
Ah, ah isda siya doon?
Ah.
Hindi, anak niya yung isda nasa garapon.
Sino yung isda? Sino po yung anak?
Nasa
Sino yung...
Ah, ang title ng palabas, Isda.
garapon.
Ang, ang pelikula po, pelikula, isda.
Pelikula yan o isda? O baka hindi natin ang baka meron naman.
Hindi natin napanood lang. Oo.
At kaya pala cherry pie fish catch.
Ah, sorry po. Kasi walang ipin eh.
Isda. Oo.
Oh, baka meron nga namang palabas na isda. Meron daw.
Meron daw.
Meron po.
Meron.
Napanood
<laughs>
Oo,
ko po yun.
Meron pala eh.
meron.
Napanood niya.
Mm.
Alright. So yun ang napanood niya.
Nako.
Bukod dun sa isda na palabas ni Cherry Pie Picache, eh kasi meron pa pong isang ano, palabas. Hollywood movie siya. Na ang sikat na sikat na isda ang bida. Okay? Ang pelikulang yon ay pinamagatang Finding Nemo. Narinig mo na ba yung Finding Nemo?
Hindi ko po naririnig eh.
Oo. Yun ang original, Finding Nemo. Tapos yung sumunod,
Ano?
Ano?
hindi na sa Maynila, sa probinsya pinalabas.
Ay, saan?
Ano saan?
Ang title?
Ambot sa Nemo.
<laughs>
Sa Cebu! Sa Cebu!
Kila Kim.
Kilala niyo si Nemo? Eto lang naman sana ang tanong ko kung nag-yes siya, kung nagnanatili siya sa ano. Anong uri ng isda ang sikat na cartoon character na si Nemo? Sino nakakaalam anong uri ng isda? Si, ah, alam nung kasa, nasa harapan nila, si anong uri ng isda siya?
Ah, goldfish po.
Ha?
Goldfish po. Gold.
Anong uri ng microphone ang binibigay niyo sa ating madlang people? Anong sagot mo?
Goldfish po.
Goldfish. Goldfish is wrong.
Ayun, oh, dami ron, no?
Doon sa taas, sa taas.
Clownfish.
Anong uri ng isda ang cartoon character na si Nemo? Ang hinihingi natin talaga ay English name actually. Ang sagot mo ay?
Clownfish.
Tama ang clown. Sayang kung ikaw ang naglaro, kuya. Ikaw mag-uwi sana ng six hundred thousand pesos. Gayun pa man, congratulations.
Yes, good decision, Leticia.
forty thousand.
Yeah.
Hindi ko po alam ang tanong eh.
Sure, yeah.
Ha?
Hindi ko po alam ang sagot ng tanong.
O eh, kahit naman alam mo, eh, hindi mo rin masasagot kasi pinili mo na
Oo.
Correct.
yung ano, ate.
Yes.
Oo.
Pinili mo na yung forty thousand eh. Kaya huwag ka namang hinayang. Okay na rin yan.
Yes.
Po, okay, salamat po sa Showtime sa inyo
Congratulations.
Yes.
pong lahat.